Matanda nagdidi antilite.
Oh.
Mutang ti kirapak.
Oh.
<clears throat> Gapu ta nakapan, inikkan na niya.
Mm.
Dua salok. Di maysa nay karokon.
Mm.
Di mabayag. Guarguardiak di Alaminos. Nagluganak ti bus. Di batog di Rangtay. Di kami pay nung islaw idi. Naglugan met, suna jay batog da. Tana idi nakita, nakalugan, napansinnak. Di likodak eh, may kaalo siguro nga tugaw. "Ay, Mario, Mario!" Kunana. Di panpansinen.
Mm.
"Uy, Mario! Yung utang mo! <laughs> Di mo baybayadanen?" Kunana. Di panpansinen ah.
Mm.
Ay, ikaw ba naman, ah, sa loob ng bus, maniningil ka.
Mm.
Eh, hindi pa nakontento, may umalis doon sa likuran ko.
Lumipat.
Lumapit. Mo. Kinulditnak. "Uy, Mario! Apay nga dinak panpansinen?" Kunana. "Yung utang mo nabayagan, eh, karkaron. Hindi mo nabayaran." "Oh, sino kayo?" Kuna ka. <laughs> "Sino kayo? Hindi ko kayo kilala."
Mm.
"Ay, tuki ni nanan." Kunana. "Hindi na kanuha mo. Siyang nanti malite." Kunana. "Ay, pasensya na ho kayo. Hindi ko kayo kilala talaga. Ma- madam, sino kayo?" "Okay ninam, di na kamamo." <laughs> "Hindi ko kayo talaga kilala, madam." Kuna.
Okay, inaman ko na.
"Karubanak." Kunana, "Karubanak." Kunana. "Pasensya na ho kayo, hindi kayo talaga kilala." Kuna. Di gapu ta nariwawa, may konduktor.
Mm.
"Bakit po, madam?" sabi ng konduktor. Eh, ka- kapitbahay ko to, sabi, hindi raw ako kilala. Hindi nga raw kayo kilala eh. Ba't kayo maingay dito sa loob ng bus?
Mm.
Kunana. Di ka po dyan.
Kwa,
Taga Maynila to.
taga Maynila po ako, kunak. Hindi ko kayo kilala, kunak.
<coughs> Gininaw.
Okay ninam, taga Maynila nga. Karuba talang ko na. <laughs> Talagang, siyempre, ikaw ba na mapaya nga singilin ka sa loob ng bus?
Gininaw.
Ay, okay ninam.
Manang taon pa yan.
Mano nga taunan.
Nag, na, nag, naapit pa yun.
Na, naapit na di gagapas.
<laughs> Narapanan.
Kararapanan, naga, naapit pa yan.
Tataw na mo, kilala.
Pagbaba ko ng bus na eh. Sursuro na. Abay, ang sikat talaga ni Mario. Hindi po, taga Maynila po talaga ako. Parang ikaw eh. <laughs> Okay, makalayo ako ng konti sa kanya. Puta, apo nga lelek ko no, kininam. Ikaw ba naman singilin sa loob ng bus, apo?
<laughs>
Sa loob ng bus eh, talagang ang, ang daming tao.
Kaki din, si Kaki din, nakita mo na dito na bumaba ka kumauli.
Hmm, yan na.
Patuloy mo pa lang.
Ay, ko ako na, deny ko na, hindi ako si Mario.
Kasi problema na ata pa sa karaw ba makamamo kay may sawi siguro gulo kay jay.
Hmm.
Kinina talaga ti duwag.
<laughs> Muli, YouTube channel, Mario Buricao.